Lago ano?
Lago na oh. Ah, may bunga na pati oh.
Dati na yan. Kailangan ay sabay ang spray na.
Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Andito po tayo sa ating rambutanan po, sa ating talungan. Ang gaganda na po ng ano, mga sibol mga FarmVin oh. Yan, lago na po agad yan oh.
Dapat ay ano, sabay na ang spray ano pa.
Ba't ito ay kakaunti ano?
Ay kasi may natirang isang ano.
Ah.
Ay, ayun pa lang natalbo sa puno.
At nakakatuwa po mga FarmVin ay halos araw-araw na pong may na-order po na rambutan. At dumadami na rin po ang hinog dito. Kada puno ay may mga namumula na po. At ngayong umaga po ay maharvest po tayo. Kasama po natin si Mami.
Good morning po.
May maaga po tayo dito. Dito po tayo oh. Ari po oh. Tayo po ay mamumuti na oh. Yan, gaganda po oh. Dito muna itong itak. Fresh na fresh po. Saan ang dala ito, eh? Sabi mo.
Doon sa may kay Kuya Dudo daw.
Hindi, saan ang dala? Sa Paluwas.
Oo, pala.
Ito po ay paluwas po.
Tapos mamaya ay meron pang 13 kilos na dadalhin sa Cavite.
Pamay nila. Oo. Ito po ay ating iuna lang. Ito at ngayon po ay aalis ngayong umaga eh. Paluwas po pamay nila.
Dami, oo, namumula kayo.
Ari po oh. Ito po ay RR. Ari. Maya pa R.
Ito ang pambato po naming prutas.
Ito po, nadami na po ang hinog nito.
Ay, pambatong variety.
Yan, utol. Utol Anton eh, din eh. Pwede na kayo pumasyal din eh. Kung kayo ay wala masyadong gawa ay pwede na. Tatawagan ko pala mamaya si Utol Anton eh. May mga ano na po ay, nahinog na. Mapasyal daw po din. Maigi utol ay magandang panahon. Ma init na. Ilang araw na ay ano. At maya-maya po magdidilig tayo ng ating gawa doon sa kabila naman.
Ganda oh. Oh. Hala.
Abot kamay laang po. Oh.
Pero yun, ang tayog puno na isa nga doon sa dulo.
Saan?
Maaakit si Kuya Unang taga-akyat. Pagka marami ng hinog. Aro, ganda oh.
Magaan-gaan po yun eh. Ha? Sa kabila madami.
Maganda na rin. Ari pa pa.
Ito po ang kagandahan din eh. Ari po ay yung, ha?
Husky, wag. Husky. Kinakal ka lang.
Fresh po ba? Kumbaga po ay yung ang gusto nila, yung sariwang-sariwa po pagkapitas po bibiyahe.
Pagkapitas, bibiyahe na.
Ay ito po binabalik-balikan yung si Lulu nga, yung customer natin sa ano, Mina.
Ah, nagtanong na uli sa'yo, si Karilya.
Oo, ang sabi sa akin ay ano, papunta dito siya ng huling Martes ng September. Basta po pala doon sa kanila, yung huling Martes po ng September sa Dumagmang po sa Camarines Norte. Barangay Dumagmang.
Walang specific date pala yun, ano?
Ha?
Walang specific date.
Ay wala, basta huling Martes.
Iba-ibang ano pala, iba-ibang panahon.
Date araw. Ay.
Iba-ibang Pizza.
Oo. Iba-ibang petsa,
Pero
wala siyang ano, halimbawa sa atin.
ang araw nakapix.
Dito ay tuwing 19 ng Marso.
Oo. Sa kanila pala ay kahit anong petsa basta't huling Martes.
Doon wala. Martes, oo, basta't Martes sa doon.
Ang galing, ano iba?
Pero sabi ko po, Lolo, pumunta ka din ng umadvance ka na ng sa linggo
Para mapag-reserve.
para makapag-reserve tapos masanay na ang mamimili. Yun na may sa school ni.
Ah, mag-a-advance ng bili.
Oo, yun naman sa school, malapit sa school yun. Ang tinitingnan nyo kay ano kay Lola ano Evelyn niya. Sinisilip.
Are, are, are.
Sinisilip kahapon nung sa kahapon.
Ah, kung ano, pag may hinog na doon ay may hinog na rin sa atin.
Kung oo. Kaya isang araw po. Hari po makapal mga kaparmbin, oh. Yan oh. Dito po ako namuti ng isang araw. Ito pinaputihan ko na. Aribak.
Asak. Yan, pag ano, ganyanin mo na. Hindi po pwedeng hindi putol pagka ang hinog ay
Ayun ay hindi ko pinutol. Gawa ng marami pong ano.
hilaw.
Hilaw pa.
Ganyan po pagpuputi po niyan. Nalimutan na mo.
Cutter.
Gunting. Susunod.
Hindi ito makunat ni. Yung isang kunat sa taas.
Ha? Iba ang RR.
Ay, malutong.
O kaya yan ay nasasapak agad pagka sobrang dami ng bunga.
Oo.
Yan po ay pambato namin ay ang variety na yan.
Nakakatuwa po. Ang daming blessing. Thank you Lord po sa blessing po. Araw-araw po.
Lalo na po kung yun ay ano, hindi na mamatak pagka nabunga yan po kasi ay ano, namamatak.
Normal na ito.
Pagka halimbawa po maghapong init, biglang umulan, nabaak po yun, tapos nanlalaglag.
Oo. Ay, pero ngayon ako yung nagpapasalamat din sa punong ari.
Opo, napakinabangan.
Napakinabangan po ng taon po ay halos. Ito po pinamigay pala namin doon sa mga babae. Nung taon.
Doon sa mga namuti pong pumarining dumayo na bumili.
Oo. Yung mga babae ano.
Ibinigay po at lahat po ay bumaak pero okay naman.
Baak po ari, ngayon ay hindi. Panapanahon nga pala. Hindi naman laging ganong nababa. Ay, pero may baak din eh.
May baak din naman nawawalan.
Madalang.
Meron dun isang puno na dati naman hindi gayon.
Saan?
Ngayon ay namaak.
Ay.
Nasa may likod ng babuyan.
Kumbagay, ano,
Parang huli siya.
palipat-lipat ang gayon.
Hindi. Huli.
Ah, pag nahuli.
Oo. Yung ganong, ibig sabihin, yung ganong edad na ano, pag nag-inulan, may tendency mag-crack.
Nabaak.
Yun ang kasunod, oh. Ah, yun.
Saan ba?
Namumula na.
Ah, meron din, oh.
Oo. Kaya lang paano daw yun? Nasa <laughs> ano, nakalawit.
Nasa kawit. Kailangan matalas.
Ah, may gagambang malaki oh, yun oh, may oh.
Nasaan?
Yun oh, pinakasapot yun oh.
Dalhin mo kay Tutoy.
Ay, dadalhin ko pala.
Baka naman yan nangangagat.
Ay, oo.
Nasaan?
Hindi, ibig sabihin kayo nilalaro gagamba yan ah.
Nasaan ba?
Yun, malaking yun, gagamba yun. Gagambang ano.
Ha?
Rambutan, matapang siguro ha.
Yung pang ano, panlaban ba?
Panlaban-laban oh. Uso ngayon yun ah.
Hmm.
Gagamba.
Saski, o ginigiba yung plastic. Ski! Bayaan mo na yan.
Kukuha lang ang ano.
Adyo ka.
Hagdan mo, hindi, hagdan.
Hagdan. Ay, oo, pwede hagdan. Ah, dito ka.
Ah, pwede.
Di, wag na.
Huwag na.
Dito, oh, ay, ito baga ang dami. Oh, ganun mo lang, oh.
Kukuha lang ako hagdan sa kabila.
Nasaan ba? Nandito, oh.
Doon lang po yung hagdan natin. Ay, hinog na hinog na pala, aray.
Ayan po, namumula pa rin po yung kabila, oh.
Yung ating pinuputi nung nakaraan. Me, magandang umaga, me.
Oh. Hello po.
Kaway, me. Yan.
Hello.
Naninimot po si mami. Dito po tayo sa taas. Kumuha po tayo ng hagdan, oh. Para mas mabilis po. Mas maraming maabot po din eh, sa taas. Yan po, namumula na, oh.
Pag ano, chat ko na lang pala si Maring Rhea.
Ay, salamat. Ano?
Chat ko na lang si Maring Rhea.
Na ano?
Ah, ipakuha niya sa buhay.
Oo. Yan po, oh. Mas maaga po tayo sa uwak. Kinakain pa rin po ay.
Huy, <laughs> yung kabila pala doon na sa may tabing daan.
Oo.
Ay, di ba't ako'y kahapon ay nagsunod kila Kuya Ulit? Akala ko'y doon nangunguha.
Oo.
Diyos ko, timbol ang pinangainan sa puno ng bata.
Nang.
Nasasalisihan tayo.
Ah, kinakainan din.
Hindi ko alam kung anong oras nabira yun. Ano eh, klase inakyat at ganito, oh, putol-putol. Ayan tayo, ba ganun? Eh, pagka nangahulog, ay di yun ay makikita mong tigas doon.
Delikado nga ay.
Matutulog din ng bata. At pagkatayo-tayo doon ay nandiyo. Hindi natatakot madaanan sa kayo, tabing daan, ano?
Hindi.
Parang dati ang nadala, ang nabili nun ni Kuya Carilia ay ano, nung naando sa kabilang ilog.
Ilang kilo? Ay, oo. Katulong.
Di ba't binantayan ko yun ng, ano eh, nakahinog.
Nakatulong natin sa bayaw.
Ito,
Mm.
matulong uli yun. Kaya ay, ito na lang. Namumuti.
Saglit lang pala din yung 10 kilo.
Ang rambutan po ay hindi katulad ng Centuries na hindi pwedeng putihin ng mahamog.
Yan ang bilis ay. Ito'y wala pong oras.
Wala pong oras. Hindi po yan katulad doon na namamasa.
Hindi masilan po. Sa ibang prutas po ay kailangan ay mga alas 10 na. Ito po ay walang oras.
Ba't yan ay putol-putol na rin dulo? Pinanguna na.
Saan ba?
Yan. Ay, oo. Pinanguna mo yata isang araw.
Hindi siya dyan.
Ay, yung pakuha pa ng dati.
Dati pa oo.
Yan po.
Kaya dumadami ang sanga.
Oh. Ay, ang daming sumibol dun sa pinagputulan.
Dati po yan ay nakunan yun. Doon nagtalbusan po. Kung hindi po natin puputulan yan,
Di ang bubunga.
kakaunti ang ano yan, matalbos.
Kapal pala nung ano yun, oh. Yung maharlika, oh. Kapal pala ang bunga.
Nasaan ba? Yan, baba ano?
Ayun, sa may niyog.
Abot kamay ano?
Ay, mamayang hapon bisita pala tayo sa kabila.
Saan ba?
Diyan, sa may kay Intab.
Bakit?
Yung tanim mo dun. Baka may hinog na. Tagal na nung puno, hindi tayo nakakaharbis.
Diyan po sa kabila,
Hilaw pa man yung iba, pinutol mo.
nung nagtatanim po tayo, naglampas po tayo dyan, yung buhay pa po si Lola.
Huwag mong kaanahin, daddy. Yung iba hilaw pa. Masusungkit-sungkit pa natin yun.
May walang puno po tayo napalampas dyan. Ay ngayon naman po nasa aming tiyahin.
Pinamana po ng Lola ay kay Tia Merle.
Kapatid po ni Itay na babae.
Pero yun ay ano. Pero alam po nilang yun ay tanim namin.
Oh.
Eh di pagka sabi ko po sa kanila, pag may hinog ay manguha kung gusto. Kaysa ako po ang mangunguha tapos ibibigay ko. Eh di sila na mamuti.
Mahirap din mamuti po.
<laughs> Oo, hirap din mamuti.
Yan po, ubos na yung isang sangang yun. Nakakatuwa naman at maraming napipitas tayo.
Ang alwan pati ngayon mamitas, ano.
Ano ba?
Maraming namatay na puno. Yung isa ditong matayog namatay, ano.
Sasakit ata yun. Pag hindi na nilanggam. Yung isa, yung matinding kuyan.
Apanas.
Apanas. Panggatong pwede yun.
Ayan, daddy, ang ganda. Oh. Yan.
Side po ay. Oh.
Ito pala, ang isang puno pala kayang kalahating burdin, ano.
Ah, hindi ah. Baka isa.
Isang burdin. Ay, sa bagay, yung isa dun na pula ay isang burdin na nakuha natin ay.
Oo, sa daming ari. Mahigit ay ang dami pa oh.
Hindi mo sinabi dun sa matanda na ano, kung meron na. Pwede na yun eh.
Ah, hindi ko pa nakikita ulit si Lolo eh.
Matamis yun oh.
Dapat pala yung sinabi ko na. Pero sabi ba sa akin, papasyal na lang eh. Sabi, ay, pumasyal, papasyal na lang ako sa inyo.
Yan po.
Patak sa balat.
Nagkalat na. Nagkalat na po. Napakasarap baga talaga naman na rin. Mari po eh, hanapin-hanapin din sa amin. Uy, tayo nga dati magpasibol. Testingin natin kung tayo makakapagbading.
Ano tawag yan, bading. Wala akong natanaman sa bundok.
Hindi, tsaka pag halimbawa may nabisita sa atin, no, may pang bigay tayo.
Pananim.
Kahit baga isang puno. Yung halimbawa yung mga taga malayo, tatanim sa tabi ng bahay. Kahit baga isang puno ay.
Pero mong pambalot sa online.
Oo, may nabibili. Cutter lang naman ang ginagamit eh, nakita ko.
Ayos na po mga kaparmbin. Naputo na po natin yung ano, order natin. Saglit lang po. Oh. Magkakalahati po. Nasa ko. Ilang sanga po yan. Yan po. Ate, i-deliver lang po muna rin. Pero mamaya po ay mag-harvest pa rin po tayo. Gawa ng ito nga po ay ano, dadalhin na po ngayong umaga. Paalis na sila. Ay yung mamaya po, pahapon pa yun, papatanghali.
Tsinelas mo.
Andito, pati ito. Tara, taga-sentro po ang umorder ay
Maganda pala talaga yung sinasagad ang putol.
nang
Pruning. Huwag ka magtitira nung dati.
mas maganda, mas madami.
Hindi, mas mataba ang nalabas.
Ayo, bagong sibol ay. Mga ilang linggo yan, may bunga na uli yan. Ayan po, mga pasunod, oh, nagsunod-sunod na po halos ang bunga pa nito.
Dami. Ah.
Yung hinog.
Muntik na rin mamatay yung isang puno na yun. Ay.
Yun po ang namatay ng isang puno.
Pagkadami niyang bumunga eh, ano.
Oo. Napitak din naman yun.
Lahat man, oh, lahat na may latag ang ano.
Wala pong nangyayari sa ating marang, di makahinog. Marang po yan ay. Na-search ko po yan sa Google ay marang eh, hindi po nahinog, naluluoy.
Bading. <laughs> Bading. Bading yung ano.
Ay, talong mo yung putiin oh.
Oo.
Panggulamin ay. Dito na po tayo mga kaparmbin sa ating taniman po. At tayo po ay nakapag-deliver ng ating pinuti pong rambutan tsaka po yung lansones. Na-deliver din po natin sa sentro kanina. Ang ating ni-apply po ay ito po mga kaparmbin. Bali, ito pong amo, organiko. Ayan po. Oh. Tapos itong ano po, bio-in natin. Yan. Bio-in. Bakunang urea, ito po. Oh. Ito po ay ating inihahalo sa tubig po. Ang laman ng tubig ay mga 50 liters po yun. Bali, 3 kutsara lang po nitong amo. Tapos mga 5 kutsara po nitong bio-in po. Tapos kaunting ano po yung ammonium po. Mga isang dakot lang po yun. Ito na po yun. No? Naging itim po yung tubig niya. Gawa nung ito pong bio-in. Nakulay itim po. Yung sili po kahapon ay na ano na po natin, nadilig na po, kaya ito lalang pong talong po natin ng ating apply ng ano pataba. Tigkakalahati lang po nito. Ito ang ating pansalok po. Diretso dilig na rin po ito ay. Yun po palang kasunod po natin itong luang, hindi pa natin nabubutasan po. Gawa ng hindi po tayo nakapagtanim kahapon. Gawa ng mainit po ang panahon, nagplatlaan po tayo tapos nag-aayos po ng mga plastic dito sa ating sitawan po. Pinaglalagyan po natin ng lupa. Gawa ng nalipad po. Kapag po yung kawad po ay ano po, napupunit din ng hangin. Kaya nilagyan din po natin ng lupa. Nakapanguha na po tayo dito mga kaparmbin sa dating puno po natin. Ay kulang po. Tayo po lilipat ng ibang puno doon sa may tapahan po. Malapit doon. Ara po. Pandagdag po. May ara naman po ay ano. Ara po ibang may-ari. Ilang kilo may ito?
13.
13 kilos po ang kailangan nating makuha ngayon. Kanina po ay nakailang kilo nga ba?
6.
Yung dala natin.
Ay, hindi. Mayroon pa doon 1 kilo. Bali, 6, 7, 8.
Bali, 10 kilo po kanina umaga.
Nasa 10.
Pagkadating nga po natin sa kubo ay dumating din po yung ano, yung may-ari po. Tapos akin inihatid nga po kanina sa doon sa sentro po. Para po mamaya pang tanghali ang kukuha. Tara, doon tayo sa kabila. Nangangahinog na nga.
Naghihinugan na po. Oh. Pwede na silang pumunta dito si Kautoy. Ano?
Oo, dami na.
Madadala na sila pag-uwi.
Dito na po tayo. Marami ba ito?
Aray, isang punong aray walang natira ano.
Wala.
Nauna ay.
Hilaw pa.
Yung kain pa rin niya oh.
Ay, tatayo ako.
Abot pa dyan.
Oo. Dami nito.
Tagilid.
Ne, ayusin ko. Nandiyan kami.
Ito ba, gagamitin mo hindi?
Hindi pa. Hindi na. Sige. Aba, parang nasayaw.
Ano nga maabot mo dyan? Abot mo ba?
Oo ah.
Parang wala ah.
Meron.
Yung nasa kadulunan oh. Ang hihinog.
Nasaan ba? Ako mahapak dito.
Sige.
Ayusin mo ha.
Pag nahulog ka, di nakatayo ka pa rin. Ay ko.
Kakatingin ko na lang.
Magiinom pa rin pala doon.
Saan ba?
Sa dihan. Natugtog pa.
Ay, hindi pa man kinukuha ata. Ay, manira pala ito, may.
Wala na.
Oo, puro balat, oh.
Ano? Ano tumira?
Ha?
Wak.
Baka. Hmm.
Abot, abot ang dulo.
Oo.
Ayun oh, dami dyan sa uluhan mo, daddy. Ayun oh, sa katuktok.
Ako ba tatayo dito?
Hindi, sige. Basta tumawa ka dyan para kung matumba yung hagdan, nakabitin. <laughs> Nakabitin ka. Tapos itatayo ko ulit yung hagdan. Oh, patatapakan kita.
Hmm. Yan, dami.
Aray ko.
May, aray.
Ah, oo. Hindi. Ayan, nakita mo ng camera.
Yan.
Hindi ako makatingala.
Tabi.
Saan ako?
Oh.
Ay, ay. Ay. Ayan, naulan po. Naulan ng rambutan.
Yung.
Bala ko tulong ng hagdan, ano?
Hmm.
Ay ko. Ay! Muntik na.
Alin?
Mukha ko. Ala, hindi ba yung nababasag? Sabi ko sa'yo eh, abot dito. Ay, ito. Wow, daming guyam.
Nalay na. Ito. Ito na po yung ating nakuha uli, oh. Dami na po. Ayos na po ito.
Sobra na yan.
Sobra na po sa 3 kilos po ito. At tayo naman po uuwi na po mga kaparmin. Ito po ay ating i-deliver pa sa baba. At mamaya po ay doon naman po tayo sa kabila. Magbubutas naman po or magtatanim tayo.
Di ba may bunga itong lansones?
Ha?
May bunga yung lansones, ano?
Oo. Sa hapon na po tayo magtatanim. Gawa ng ang panahon po natin sobrang init.
Ang ganda ng panahon ngayon, ano?
Ay delikado. Yan, bye-bye po mga kaparmin. Maraming salamat po sa inyong pagsama po. Magpapain po tayo ng tayo mami.
Hanggang saan ulit tayo? Ano, wag na dun sa malayo.
Habang mainit.
Ang layo ay.
Yan o. Magpapain po tayo.
Nakakapagod nun paglakad.
Tapat lang yan sa atin.
Mm.